Yung EDCA alone, na basis po yan eh. nineteen forty-seven, we have this military bases agreement. Kaya nga po nandyan yung Subic, nandyan yung Clark. Yung nineteen forty-seven Military Bases Agreement, nagbabayad ng renta yung Amerikano. Nagbibigay ng foreign assistance, ng military aid. Itong kalokohan ng EDCA na pinirmahan noong twenty fourteen, nariyan na po ang mga Amerikano sa Pilipinas. Welcome sila bilang turista. Pero para gawin ninyong base militar, ang base militar ng Pilipino, nang hindi man kayo nagbabayad ng kahit anong renta, nasaan ang ating sinasabi nilang partnership? Ano yung binibida natin na the Philippines is our oldest, uh, treaty ally and we treat them as equal is not true. That is a big fat lie. Pasimplihin natin para sa mga nakikinig na mga kababayan natin. Yung mga hangang-hanga sa bansang Amerika. Ang Amerikano labas-masok sa Pilipinas. Walang visa. Ang Pilipino, bago ka makatawid ng Amerika, mag-apply ka ng visa. Kung aaprubahan ka. Nasaan ang parity? Nasaan ang brotherhood? And yet, nakikinabang ka, isinusubo mo kami sa bingit ng alanganin dahil nagdagdag pa ng apat na bases itong kasalukuyang administrasyon. Siyam na ho ang bases ngayon ng Estados Unidos sa, sa Pilipinas nang hindi nagbabayad ni singkong duling sa bansa nating Pilipinas. Nasaan ang parity ron? Nasaan yung pagiging pantay natin doon? Ito'y dapat nalalaman at malaman ng ating mga kababayan. Nang sa ganun magising sila sa katotohanan na ang U S, bagamat they have been our ally, they have sumugal din sila ng buhay nila ng World War Two. Nagdanak din ang dugo ng Amerikano, kasabay ng mga dugo ng Pilipino. Pero after that, walang nangyari sa Pilipinas. Ulitin ko, mag-eighty years na ho ang World War Two. Mahirap pa rin tayo. Pagpasok ko nga uh, kagabi, kami ni Attorney Harry, seamless yung pasok namin dito sa airport. Napakagaang, napakaganda. Kikita naman natin yung progreso ng Japan. Malayo, malayo tayo. Alam ko naman, lalo na kayo, dito na kayo nakabase. Pangarap din natin na someday, sana abutin natin in our lifetime, we will experience kahit kalahati lang, kahit one-third lang ng nararanasan ng ating mga kaibigan dito sa Japan. Maayos ang rail system, payapa, malinis, At talaga namang safe. Yun yung mga adhikain ng ating mga kababayan na kami ho ay nagiging uh, uh, mikropono lamang because hindi rin naman namin masikmura na ma- manahimik at kami rin naman ang tinatakbuhan nung higit sa nakararaming Pilipino na walang tinig. At sa tingin ko malaking kasalanan kung tayo ay mananahimik na lamang kung binigyan naman tayo ng kakaunting at tiwala ng mamamayang Pilipino to speak on their behalf. So yan po ang transparency, accountability, peace, and security na isinusulong ng Hakbang ng Maisug, at ganun din ngayong araw ay nailunsad na natin ang Hakbang ng Maisug dito sa Japan. Yun lamang po. Salamat.
Maraming maraming salamat po, Doc Doc Badoy, Attorney Roque, and Attorney Rodriguez. Higit po ang aming pasasalamat dito po sa ma- uh, Hakbang ng Maisug Japan dahil binigyan niyo po kami ng panahon, pagkakataon na makilahok at of course ma- magkaroon ng kaalaman tungkol po sa sitwasyon sa Pilipinas and of course for giving us a chance to be part of this um, fight na nangyayari po sa ating bansa ngayong araw. So, susunod po ay magkakaroon po tayo ng questions and answer mula po sa ating mga audience na sasagutin po ng ating mga speakers. Ah, at bago po iyan, um, open na po ang ating um, uh, buff- buffet ba ito? <laughs> Buffet po dito po sa uh, um, aking kaliwa. Um, yung mga guest po natin ay pwede na pong kumuha ng jum, jumbang toste. Ah, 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 mamaya na daw po. Opo, eight o'clock. Okay, tapusin po muna natin. Again, um, kagaya po ng sinabi ko kanina, kasama po natin ngayong araw ang S M N I na nagka-cover po nitong ating event. And of course, kasama din po natin ang ating um, Japa, Ja- uh, press mula po sa Japan. Kasama po natin si, uh, ah, eh, mata honjitsu wa, mata honjitsu wa Nihon no報道関係者の方々にもお越しいただき大変光栄に思っています。はい。 <laughs> まず、えっと、奥佐和夫、Head of 日蓮宗主妙観湖。あ、ではないですね。はい。えー、次は、あ、平田、あ、ではないですね。はい。池場。あ、あ、すいません。大変申し訳ございません。はい、えっと、次は池場秀樹さん。えっと、新潮社 Editorial Department から。はい。あ、誠にありがとうございます。はい。で、えー、おこつおまさお様。あ、すいません。フォーラムにじゅういち Editor and Publisher. ありがとうございます。はい。So if we have any questions from our audience, we are already accepting questions and of course from our press. Magsabi lamang po kung sino po ang may katanungan, ako po ay lalapit kasama ang aking mahiwagang mikropono. Ay. <laughs> Ah, si Miss Ling?
Ay, kanina may nag-ano kanina na.
Meron po tayong nagbigay ng pangalan kanina.
Ito to.
Oh.
Pakilala po kayo.
Magandang hapon po sa inyo, Attorney. Uh, I just want to make it simple. Kailan po kaya sila pwedeng paalisin na sa Pilipinas sa pwesto?
<laughs> Yan po yung kanina pa natanong sa amin.
Kung tatanungin niyo lang kami, eh, para ako ngayon.
<laughs>
Pero sa kasaysayan naman po ng Pilipinas, dalawang beses na tayo nagsisati ng presidente. Yung ama niya at saka si Erap Estrada. Ang mga leksyon na natutunan natin, dapat talaga alam ng taong bayan kung anong issue. Dahil pag naintindihan nilang issue, naninindigan ng taong bayan. Kaya nga po, lumabas na kami ng bansa at nagpunta na rito sa bansang Hapon kasi alam naman namin na bilang mga O F Ws, unang-una, kayo yung nagsasakripisyo para nakalutang pa rin ang ekonomiya ng Pilipinas. Kayo talagang pinaka-importanteng stakeholder. Pinakamatindi po ang pagkagutom sa Pilipinas, ibig sabihin, wala po silang nagawa sa ating ekonomiya. At kung buhay pa ang mga Pilipinos, yan, ang mga Pilipino, ayan po ay dahil sa inyong mga remittances at hindi po sa kanilang mga gawain. Pero again po, sa paglingon natin sa kasaysayan, dapat alam ng tao kung anong issues dahil pag naintindihan nilang issue, nakipagsapalaran po sila, isinusugal nila pati ang kanilang mga buhay. Pero ulitin ko po, hindi naman po kinakailangan magdanas ng dugo dahil ang Korte Suprema po ang nagsabi na nung panahon na naging presidente ang Cory Aquino, ang soberenya, ang, ang soberenya ay nasa taong bayan. Kapag naghusga ang taong bayan, sumusunod ang lahat. So yan po ang ating pakiusap. Marami po kayong kamag-anak sa Pilipinas. Eh, siguro po eh, mag-explain muna kayo kung anong mga tunay na issues at uh, pagkatapos po dyan, eh, mag-engganyo kayo na kinakailangan panahon ng husgahan ng soberenyong taong bayan ang Marcos Junior Administration.
Maraming maraming salamat po. Okay.
After two years, no, magdadalawang taon na siya, maliwanag sa akin na he is unfit to lead. Na wala siyang competence, wala siyang compassion, wala siyang puso sa mahihirap, wala. No, so maliwanag na maliwanag yon sa atin ngayon. So para niya tayong dinala sa isang bangungot na gusto ko nang gumising na tayo sa bangungot na ito. Araw-araw, na nakaupo dyan si Bongbong Marcos, gumigising kami sa impyerno sa Pilipinas. At hindi ko yan sinasabi na hinuhugot ko lang sa kung saan. The highest hunger rate ngayon nasa Pilipinas. No? Marami pa, capital flight.
Yung inflation, ang taas. Yung gasolina, ang taas. Siyempre may market forces na at play and in may global forces and all that. Pero hin- tanggalin mo lahat yon. Tignan mo lang yung taong ito. He's an empty vessel in my op- in my op- opinion, of which this man is trying to rob.